Yo, what's up mga bunog? For today's video mga bunog, panibagong taon, panibagong video at panibagong vlog. So ayan, welcome po kayo sa aking YouTube channel, Bunog Official Vlog mga bunog. Tara mga bunog, sa sa umagang ito mga bunog, ito po yung pinakauna kong tinda mga kabunog sa taong ito, twenty twenty-four po mga kabunog. So ayan, nagbabalat na nga po ako ng pinya mga kabunog. So ayan, kung nakikita nyo mga kabunog, at pero bago po ang lahat, sa lahat po ng bago ng aking uh, YouTube channel at sa bago pa po ng aking Facebook page, Bunog Official Vlog po, huwag niyo pong kalimutan mag-follow uh, sa aking Facebook page, mag-subscribe sa aking YouTube channel. So ayan mga kabunog, sana patuloy niyo rin pong tangkilikin ang aking ang aking mga video mga kabunog. At siyempre mga kabunog, i-share na rin po niyo at siyempre mga kabunog, mag-like na rin po kayo at mag-comment mga kabunog. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan mga kabunog, ituloy na po tayo mga kabunog. So ayan, kumusta po pala kayo sa dumaan na bagong taon mga kabunog? Sa ako kasi mga kabunog, ang handa ko mga kabunog ay kunti lang po mga kabunog. So ayan, kasi nga po mga kabunog, wala rin po kasi akong du- dumating na bisita. Kaya ang ginagawa ko mga kabunog, kunti lang po ang aking ginagawa. Huwag handa mga kabunog, kasi ang iniisip ko mga kabunog, kung maraming handa, maraming tapon pagdating nun. Ang problema kasi doon mga kabunog, walang problema sa pagtatapon. Problema doon doon mga kabunog, sayang ang grasya at uh, siyempre gumastos ka, sayang rin po yung effort mo. Kaya ina ini-estimate ko na lang po mga kabunog, kasi nung nakaraang taon mga kabunog, ang dami ko pong tapon ng mga handa ko, katulad ng riams, uh, pansit, uh, kung ano pa mga kabunog, sa marami talaga yun mga kabunog. Yung meron pa po akong inihaw na bangus na itapon ko lang, sayang. So yan, ang ginawa ko mga kabunog, tama lang din sa budget, yung tama rin pong ubos ng aking buong pamilya. So ayan mga kabunog, nga mga kabunog, sa araw na yan mga kabunog, alam nyo, tinum- tinumal rin po ako ngayon mga kabunog. So ayan, maintindihan rin po natin kasi kakapasok lang po ng January. Marami rin pong tao na bumibili ng prutas sa dose kada ano eh, kada kada la, uh, nilalagay nila sa kanilang mga lamisa. Kaya mga kabunog, hindi mo talaga maiwasan na tutumalin ka kasi nga po marami pa silang binili nung nakaraan, hindi pa nila naubos mga kabunog. So ayan, kayo naman po mga kabunog, comment rin po kayo mga kabunog kung ano rin po ang inyong mga kanya-kanyang kanya-kanyang handa mga kabunog, at ano rin, ano rin po ang mga handa nyo. So ayan. Yan mga kabunog, bago rin po palang takip ng aking ano mga kabunog, kung nakikita nyo, fiber na po yan mga kabunog. Bago na po yan sa mga kabunog. Yan. Yan rin po, napakadilaw ng aking pinya at you know, napakadilaw po. At siyempre, napakapula ng aking bakwan mga kabunog. So ayan. Mga kabunog, uh, maraming maraming salamat po sa inyo mga kabunog ha, sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking YouTube channel, sa, sa aking Facebook page. So ayan, maraming maraming